Good morning, mga mami! And for today's video nga po ay maaga nga kaming gumising niyan. Bibinyagan kasi ngayon yung pamangkin ng asawa ko at bukod nga doon ay magnininong nga din siya, kaya naman maaga pa nga lang ay umalis na agad kami ng bahay para umabot kami sa simbahan. Medyo malayo rin kasi yung biyahe namin at mabuti na nga lang ay Sabado naman itong araw na ito at hindi naman masyadong traffic, kaya naman mabilis nga lang kami nakarating sa kanila. At habang naghihintay nga ay tumambay na rin muna kami dito sa gilid ng simbahan at maya-maya nga lang ay dumating na rin ang napaka-cute naming pamangkin na bibinyagan ngayon. At dahil halos kumpleto na nga ang mga ninong at ninang na makaka-attend ng binyag ay pinapasok na nga rin kami sa loob para masimulan na.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
At pagkatapos nga na mabinyagan si Baby Jace ay nagsama-sama na rin muna kami sa loob ng simbahan para sa konting picture taking lang kasama ng mga ninong at ninang niya. At pagkatapos nga niyan ay dumiretso na rin kami sa bahay nila kung saan gaganapin ang selebrasyon ng kanyang binyag. At bukod nga po doon ay kasabay na rin ito ang celebration ng kanyang first birthday. Kaya naman happy birthday ulit sa'yo, Baby Jace!
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Gagaling?
Freeze!
Nahuli. <laughs> Tanggal. At ito, isa pa. Ay, kasama na. So, dalawa yung na-eliminate. Ikaw and
At dahil marami nga ring bisitang bata, ay sobrang nag-enjoy din talaga itong si Baby Freya at nakikisali pa nga sa mga palarong pambata. At marami pa nga ibang palaro na naganap niyan pero hindi ko na nga nakunan dahil nag-enjoy na nga rin ako kakapanood sa mga bata. At yun lang po for today's video. Thank you for watching!